Good morning mga kaparmers. For this video, andito tayo sa ating ampalayahan mga kaparmers. Ayan, update, update lang tayo mga idol kaparmers. Ito na ngayon sila. Yun oh. Yung dating nalubog sa tubig sa ulan mga kaparmers, ngayon yun nakaka-recover na sila konti. Pero hindi totally na naka-recover kaagad mga kaparmers dahil noong huminto yung ulan, bumira naman ang matinding init. Kaya ang nangyari, ganyan, yung lupa nagiging parang bato sa tigas mga kaparmers, no. So yan, uh, hinahabukan natin yan mga kaparmers, pinapararo natin tapos tinatambakan natin ang puno para makarecover sila mga kaparmers. Dito banda mga idol, tingnan nyo, medyo mataas-taas na sila dahil hindi ito masyadong nalubog sa tubig. Pero may tubig siya mga kaparmers, pero hindi talaga na abot sa may puno. Kaya hindi hindi gaano mga kaparmers na ano, uh, kung paano ba sabihin yan sa Cebuano ay na south. Ayan ang term namin dito sa amin mga kaparmers, no, na south. Pero yun nga, medyo na ano pa rin, naantala pa rin ang paglaki nila dahil laging basa yung puno. Ito mga kaparmers, may mga bunga na sana, oh, mga maliliit. Yung mga talbos nila mga kaparmers, okay naman. Ayan. Pero yun nga, ay dahil nga ay basang-basa talaga yung lupa, tapos may tinanim tayo ulit yung mga uh, namamatay talaga na puno mga kaparmers, uh, tinamnan natin ulit uh, dyan banda. Kaya ang nangyari mga kaparmers, hindi tayo nag-abono kaagad. Inihintayin muna natin na tumubo yung mga uh, ano, pangalawang tanim natin bago tayo nag-abono. Kaya ang nangyari dito mga kaparmers, yung hindi na ano sa masyado sa tubig, eh medyo naantala rin ang paglago nila dahil hindi tayo nag-abono. So yan mga kaparmers, no, sana sana eh makarecover na to. Pinararo na natin to at uh, tinatambakan natin ang puno, nilagyan natin nating uh, ano, uh, nilagyan natin ng chicken manure, no. Sana sana makarecover to mga idol kaparmers. So, dito banda mga kaparmers, hindi talaga to, wala to masyado tubig dito banda eh, dahil mataas na area na to dito banda, pero laging basa ang lupa. Tapos dagdag pa na hindi tayo nag-abono, kaya yun, hindi gaano maganda ang paglago nila mga idol kaparmers. Yan oh, ang mga basyo ng chicken manure natin. Nilagyan na natin to yung chicken manure mga idol kaparmers. Tingnan nyo yung talbos nila mga idol. Dito, eh, di ba? Okay naman sila mga kaparmers. Kaya lang hindi talaga to nakakaano kagad dahil dahil nga eh, sabi ko mga kaparmers na hindi tayo nag-abono. Isipin niyo mga kaparmers, uh, sa ganitong edad or ano, pangatlo pa lang tayo nag-abono dito. Yan. Kaya ang nangyari, Ito, naantala talaga ang paglaki nila mga kaparmers. Okay naman sana yung mga talbos nila mga idol, pero yun nga, dito banda mga kaparmers, hindi pa natin naabot so sa ating pagkilos dahil hindi natin makagad sa ano. Tingnan nyo dito, ang payat-payat. Ang nangyari dito mga kaparmers kasi ang tigas ng puno niya eh. Tingnan niyo yung mga kaparmers, yung puno na to. Napakapayat. Ang dahilan yan mga kaparmers, napakatigas ng lupa, tapos uh, hindi natin naabunuhan kaagad. Yan nangyari yung ano mga kaparmers, ganyan ang talbos nila. Parang hindi kumikilos. So yan mga kaparmers, nilagyan na natin yan ng chicken manure at yung kalagitnaan pinaararo natin para makakuha tayo ng lup- maraming lupa para matambak natin dyan banda sa may puno. Tingnan nyo dito sa kabila mga kaparmers, natambakan na natin. So yan mga kaparmers, no, i-update ko to sa inyo sa mga susunod na ano, kung makaka-recover yan. Kasi dito mga kaparmers, tingnan nyo dito banda mga kaparmers na medyo nauna-una natin na tambakan yung lupa, nata, nalagyan natin ng chicken manure. Medyo nakarecover sila ng kaunti dito mga kaparmers. Pero dito kasi mga idol kaparmers, hindi kasi ito na ano sa tubig eh. Kaya nangyari eh, medyo uh, lumalago-lago na sila mga kaparmers dito banda. Kasi medyo na ano tang yung yung porma, porma sa lupa dito mga idol. Medyo mataas siya dito banda eh. Kaya yun, medyo hindi naapektuhan talaga sa tubig dito banda. Ayan, tingnan nyo dito sa ano mga kaparmers, may mga bunga na to. Ayan, maliliit pero may malalaki na to mga kaparmers. Ito sa bandang unahan, tingnan natin. Hanapin natin kung nagtuloy-tuloy yun. Pero malaki-laki na yun. So kung naabunuhan sana to natin kaagad mga kaparmers, medyo ano na sana yan oh. May mga ano na mga kaparmers. May mga laki-laki na. Ayan oh. Pero may mas may malaki pa dyan mga kaparmers. Tingnan natin kung hindi ba na hindi tayo na ano. At uh, take note mga kaparmers ha, hindi pa tayo nag-spray tayo, hindi pa tayo nag-spray dito kahit isang bisis. Kaya tingnan natin yung bunga kung nagtuloy-tuloy, kung hindi ba na hindi pa tayo naunahan ni ano fruit fly. Dito, ayan, ayan mga kaparmers oh. Wow, thank you. Lumalaki siya mga kaparmers oh. Yan oh. Pero parang may tusok siya mga kaparmers. Sana sana eh uh, makarecover yan. Kasi hindi tayo nag-spray dito mga kaparmers, eh. Hindi pa tayo nag-spray dito. Kahit isang bisis, wala pa talaga tong spray. So dito mga kaparmers, kung ganito lang sana lahat, maganda sana tingnan. Pero dito banda mga kaparmers, tingnan nyo yan. Yung mga madamo na yan, walang laman yan. Halos walang laman yan mga kaparmers. Kung may, may mga puno man yan, eh, isa or dalawa bawat pagitan ng poste. So ganyan ka ano. Minsan talaga yung iba wala talagang laman yan dahil namamatay talaga sa tubig, uh, tubig ulan nung kasagsagan ng ulan mga kaparmers. So yan, update ko to sa inyo mga kaparmers ha, kung makaka-recover to ng uh, ano, one hundred percent or fully recovered. So update ko to sa inyo ulit. At uh, sana sana mga ka-farmers, no, maka-recover. Ayan mga ka-farmers, laban lang tayo at masabi natin eh happy farming mga ka-farmers.